Oh, dar dar di unsay lagom di. Ay bulinaw di oh. Lah, bulinaw di. Ha? Lah, kadako. Lah, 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 dara. Lah, ri, ay laki guys. Lah, laking isdang ito. Lah. Lah. Malaking pating. Lah, laki. Yun, ayun po, may malaking pating po dumating po dito sa aming bandang gilid sa aming puti-puti. Ayun po, nagbibirada po yun si ano, si Charles, ayun po. Yung mga tiki-tiki, yung dambuhalang shark na ano, pating. Sibog na ko ni. Lawihan ni ba? Lah. Lawihan gaw. Lawihan. Lah.
Lawat largo.
Lam ni lam.
Lawat largo.
Lam lam.
Like that.
Isa lang niya kalatak. Isang latak na niya mga kabidyor. Balyena o kon gano? Tiki-tiki.
Lawat lilis.
Nanggawas.
Asoy.
I, i, asa di, badi. I, asa. Thank you Lord. Nakasampa na po kami ng isang piraso. Ay, hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome na naman dito sa aking YouTube channel. Ngayon pong umagang ito guys ay may dumating po na dambuhalang dolphin, yung ano po, buhutan. Yan po ay nag-aariba po yung ano, mga service. Bagong dating pa lang po dito ang ano mga adventure, yung ambutan. Yung tinatawag dito na ambutan, yung malaking isda, yung giant dolphin. Ayun po aming isang service ay nagbibirada na. Po. Antay-antay lang po tayo mga ka-adventure. Di ano po, baka sakali ay magsibadan po itong mga tuna kasi dumating po yung uh, dambuhalang dolphin, yung ambutan. Ang weather po namin dito ay medyo maalon po. Yan, maalon. Yan po guys, may panibagong sibad na naman si Charles. Yan, pangalawa na po niyan nahuli niya ngayong ah, umagang ito, ngayong araw. Oh, nagbibirada na si Charles. Oh. Meron na ng latak ni Ingkoy ba? Yan po guys, ay nagbibirada na po si ano, Charles. Dalawa na po yung service ang nagbibirada po. Si ano, si Agaw G R, si pinsan ko na si G R at saka si Charles.
Dapat ay compound dito.
Ayan po, nag-ariba yung ating mga service. Dalawa na po yan sila nagbibirada, nagdublada po yan sila. Yung iba po ay naubusan siguro ng pain. Ito po yung pinaka abangan namin kapag dumating po itong isdang ano, uh, dambuhalang balyena. So, dumating po itong balyena, ito po ay blessing po guys para po sa mga mangingisda. Si ano po, magsibadan po yung mga tuna. Si lutang na lutang po yung mga ano, mga kalakal. Yan po ang ambutan, may mga kalakal. Nung maka nung mga nakaraang taon po na na may dumating po na balyena po sa aming payaw, ay sibadan po yung mga tuna. Yan po si, si pinsan na G R O. Patuloy pa sa paghihila mga ka-adventure. Oh. At yun si Charles naman ay yan ba, naghihila pa sa kanyang ano, sibad. Ah, sagol barilis oh. Sagol barilis ba mukuan sa kuan oh, bro? Mukuan sa apong. Na. Da dara oh, dara dara di unsay lagom di. Ay bulinaw di oh. Lah, bulinaw, bulinaw di. Ha? Lah, kadako. Lah, lah. Lah, dara. Lah, li, ay laki guys. Lah, laking isdang ito. Lah. Lah. Malaking pating. Lah, laki. Oh, tiki-tiki. Malaking pating guys. Yun, ayun po, may malaking pating po dumating po dito sa aming bandang gilid sa aming buti-buti. Habang po nagbibirada po yun si ano, si Charles, ayun po. Yung mga tiki-tiki, yung dambuhalang shark na ano, pating. Grabe kalakal oh. Traw, traw diyo, mga kalakal diyo, oh, traw.
Yan po si Charles oh. Nagbibirada pa. Sana ay tuloy-tuloy lang po yung bakbakan po ng tuna. Kanina po, I mean, malapit na po kami sana bumitaw sa payaw. Eh, mabuti na lang dumating po itong dambuhalang balyena. At saka yung giant shark. Tinatawag po dito sa amin ay tiki-tiki. Grabe kabuhayan, no? Na, lugi jud kay anak noy. Hindi ka mulatak.
Wato yung iko. Yung bangka pagkatako. <laughs>
Okay, no? Dako pas pakura ba, no?
So dili na mo lakaw layo ya.
Dili ra, dili ra magtiktuyok.
Mapara ba sa dutwa.
Luyan. Yan, malapit na po maapasampan niya guys, oh. Malapit na niya mapaangat ang tuna. Alright, thank you Lord. May panglabing tatlo na po si Charles. Tresing piraso na po yung kanyang nahuli guys. Ayan po kay Pinsan G R. Ayan po ay nasampa na po niya. Patungo na po siya dito mga ka-adventure. Si Pinsan G R.
Guys, dako kuan igoy.
Isibog na ko ni. Kanang baro, isibog siya na. Ah, isibog na ito. Isang latak lang po niya mga ka-adventure.
Nice.
Lawihan ni ba? La. Lawihan gaw. Lawihan. La.
Dawat largo eh.
Laom ni, laom.
Dawat largo.
Laom, laom.
Baik na.
Isa lang niya kalatak. Isang latak na niya mga ka-adventure. Balyena og kon gano? Tiki-tiki.
Bawas barilis.
Nanggawas.
Ibok.
Ano matanggal?
Da, ulo sa.
Ganso, ganso.
Asoy. Asoy.
I, i. Asa di, badi. I, asa. Right.
Ay, laga ko.
Thank you, Lord. Yan, nakasampa na po kami ng isang piraso.
Ipugngan jud ta ba?
Ano yan?
Kaya ano daw ning daog-daog.
Gani. Ya, ana, ana, pre. Pre, pre. Na, na. Pwede ka isa. Lawihan, kay? Lawihan po kang kan?
Oh, tira tira.
Yan.
Liyo ko sa istrobo ko de, magi ikot sa imo ulin de.
Ilis.
Yeah, big man guys.
Eh, ilagay ko lang kasi, ilagay lang. Tungkad ako.
Na. Ikod ako ra ba?
Nagbarili pila ba?
Di kong gawas kayo, no?
Kaya gantuhan lagi.
Ah, bariles? Pila, mabaw ra na.
Laita.
trenta po to kang kuan.
Pugnya. Ito ato na ko. Gas gas dito. Rivera.
Right, mamaw kadako jud. Same lang yung kalaki mga ka-adventure, oh.
Wow!
Tatlong piraso ay ikaapat.
Leo ko sa harapan kita ka
Laom gaw, laom.
Guys.
Size.
Leo ko sa ikaw, leo ko sa taga daw.
Pugnya, pugnya. Duwato na ko.
Oh, nanongol. Nanongol.
Ay, sa kay duwato na ko.
Oh, okay. Yan, lawihan. Malaki.
Dako ni, dako ni. Tanggalin strobo.
Malaki ba, no?
Turo ko gamay.
Abi ni mo gamay?
Tawag tawag tawag.
Ingana ra yang ulo niya topong ra.
Oh.
Luto niya ang ulo dira. Gi.
Yes, badi. Laki-laki na yan, badi.
Hinay ya, gusos.
Pugong, badi.
Gi. Gi, boy, boy.
Alright, mga ka-adventure, may panibagong sibad na naman si Charles. Ayun po, nagbibirada po si Charles. Yan po ay pangwalo po namin yan, mga ka-adventure. Sana ay tuloy-tuloy lang yung bakbakan ng tuna para makapag para makarami kami mga ka-adventure.
Yan, nasampa na ni Charles oh. Yan po ay ikapangwalo po naming huli. Kay Charles ay tatlo na. Kay Pinsan ano, kay Insan G R ay nasa dalawang piraso at saka kay Insan Jonathan, tagdalawa na sila. Tapos si Charles yung nakatatlo ngayong araw. Time check ay alas dos pa ng hapon. Kanina po ay muntik na po kami nakabi, nakabitaw sa uh, spot na ito. Buti na lang dumating po yung mga dambuhalang balyena at saka yung dambuhalang pating. Ayan po ay nagdadala po sila ng mga tuna. Kaya yun, nagumpisa na po yung bakbakan. The spot na location po namin mga ka-adventure, nandito pa rin kami sa zero seven one two eight dito po sa Ruel. Ruel na Payaw. Matagal po naghinto itong mga hangin mga ka-adventure. Hindi pa po huminto eh. Imbis na ano pa ngayon. Panglantap na sana ang panahon ngayon pero patuloy pa rin nagbirada yung amihan. <clears throat> Amihan po yung hangin po sa kasalukuyan. Alright mga ka-adventure, may pinibagong sibada naman si Obloy. Ayun oh. Birada si Obloy. Ayun. Ay, hindi pala si Harim. Oh, si Obloy. Ah, si Obloy pala. Si Obloy yung bagong nakabirada mga ka-adventure. Sana ay tuloy-tuloy lang itong bakbakan. Yan naman si ano, si Eddie ay ano po, nasira po yung kanyang makina kanina. Hindi po siya nakababa.
Nasa ano na po kami, sampung araw na po kami sa kasalukuyan mga ka-adventure. Ang aming karga po ay nasa ano na po, mahigit na sa sam, uh, ano, singkwentang piraso. Napadala na po namin yung kwarenta y kwatro piraso. Amin na po napadala sa service. Oh my God! Wow! Yan nga pala, nagpatakbo si ano, si Obloy. Papalayo sa papalayo sa payaw mga ka-adventure, oh. Paiwas sa siya payaw. Natakot si Obloy baka mapayaw yung kanyang kawil. Eh may tuna pa naman. Pinalayo niya sa payaw mga ka-adventure. Yan po si Charles ay maghahatid na sa kanyang panibagong dawi. Nandito po tayo ngayon sa taas-taasan po ng aming kamarote mga ka-adventure. Para maganda po ang ating pag nano sa ating mga service. Yan po ay kapang ano, pangka, pang katorseng piraso ni Charles.
fourteen na yan. Ah, burrito no?
Yan po ay nakasampa na po si Charles ng katorseng piraso.
Ito yung
Nice.
Kwatro, kwatrong dipa. Ayan pa si Obloy mga ka-adventure, patuloy pang nagbibirada. Si Obloy nagbibirada.